Anong ganap sa mundo ng showbiz? Pinuna ang pag-awit ni Morissette Amon ng Lupang Hinirang sa huling State of the Nation Address. Hindi pinalampas ng mga netizen ang magbigay ng komento sa kanyang bersyon. Napansin agad ng mga netizen sa Twitter ang mabilis umano na tempo ng pag-awit niya, na sumabay sa tugtog ng Philharmonic Orchestra. Sabi ng mga netizen, “Fastest interpretation of Lupang Hinirang on record yan.” Hirit naman ng isa, “May lakad ata si Madam Morissette. Sinong humahabol kay ate girl? Why was the national anthem hella rushed?” Bukod sa bilis ng tempo ay napansin din nila ang pagkakahuli ng pasok ng singer. Hindi niya nabanggit ang unang salitang ‘Bayang.’ Gayunpaman, may mga pumuri pa rin sa pag-awit ni Morissette dahil sinunod nito ang tamang pagkanta ng Lupang Hinirang at hindi bumirit.
Magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupig, di ka pasisiil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bukha, may dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay na nagniningning, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim. Lupa ng araw ng luwalhati't pagsinta, buhay langit sa piling mo. Aming ligaya na patay ng api, mamamatay ng dahil sa'yo.
Anong masasabi mo sa balitang ito?